Ang kwento nina Jen at Bea, ang magkababata. Lumaki sina Jen at Bea sa isang barangay. Kapag nagkikita ang isa, siguradong malapit lang isa pa sa kapitbahay. Kilala sila bilang magkapatid na hindi magkapatid. Si Jen, tahimik, marespeto at hindi nang-aaway kahit kailan. Parang palagi may dala-dalang pasyensya sa bulsa. Si Bea naman palaban, mabilis sumagot pero malambot ang puso kapag close niya ang tao. At kay Jen, doble ang lambot ng puso niya. Noong bata pa sila, lagi nilang inaasar na sabay tayo magkakatrabaho, sabay yumaman, pero hindi ganon ang nangyari. Ang unang paghingi ng tulong. Pagdating nila sa adulthood, nagkahiwalay sila ng landas. Si Jen nakahanap ng trabaho bilang admin assistant. Si Bea laging job hopping, hindi makahanap ng long term, pero kahit gaano katagal silang hindi mag-usap, isang chat lang ni Bea, bumabalik lahat ng memories nila. Isang gabi, 11:52 p.m., nag-vibrate ang phone ni Jen. "Bes, gising ka, emergency lang, pwede makahiram?" Si Jen, kahit antok na antok, agad sumagot. "Magkano? Anong nangyari?" Nag-video call si Bea, halatang galing sa iyak. "Bes, please, 4K lang. Promise ko, next week balik ko talaga. Hindi ko na alam gagawin ko. Wala akong malapitan." Hindi man tanong ni Jen, alam na niyang stress ang kaibigan. Kung tutuusin, kulang na rin sa budget si Jen. May bills, may upa, may padala sa pamilya. Pero sinabi niya, "Oo naman, don't worry, Bea." Isang linggo ng katahimikan. Lumipas ang isang linggo, hindi nag-message si Bea. Si Jen ay ayaw na magmukhang naniningil. Kaya hinayaan muna. Pagdating ng second week, may bagong post si Jen sa Facebook. "Bea, self-care day. Nails done, may milk tea, nakakape sa sikat na cafe." Hindi agad nag-react si Jen. Ayaw niya maging judgmental, pero napaisip lang siya. May pang self-care pero wala pang bayad. Nag-chat siya ng mahinahon. Jen, "Hi Bea, pa-update lang po doon sa hiniram mo." Na-seen, walang reply. Ang pag-iwas ni Bea. Lumipas ang 3 araw, nag-message ulit si Jen. Jen, "Bes, baka naman may update ka, kahit partial okay lang." Seen ulit. Pang fourth day, huminga ng malalim si Jen, bumigat ang dibdib niya, pero kailangan talaga niya yung pera. Yun ang pambayad ng kuryente. Nag-chat ulit. "Bea, kailangan ko na talaga. Pasuyo naman ng update." Nabasa pero wala pa rin sagot. Hindi ito yung Bea na kilala niya. Ang tawag na hindi inaasahan. Sabado ng gabi, kumakain si Jen ng noodles, nag-e-edit ng reports para sa work. Nang biglang tumunog ang phone, incoming call, Bea. Pagsagot niya, "Ano ba, Jen? Bakit parang araw-araw mo na ako kinukulit?" Nagulantang si Jen, hindi niya ini-expect na ganun kabigat ang boses. "Bea, hindi kita kinagagalitan. Nanghihingi lang ako ng update." Pero biglang sumabat si Bea, "Hindi lang ikaw may problema sa buhay, bakit perang-pera mo na lang iniisip mo?"
Nanlaki ang mata ni Jen, naramdaman niya ang kirot, siya pa ngayon ang sinisisi. Tahimik siyang sumagot. "Bea, hindi ko sinasabi na ako lang ang may problema, pero pinahiram kita dahil tiwala ako sa'yo. Kailangan ko rin kasi. Alam mo, Jen, ang dami mong sinasabi. Kung alam ko lang na ganyan ka pala, hindi na sana ako nanghiram." Tumunog ang beep, tapos na ang tawag. At naiwan si Jen nakatulala, nanginginig. Di dahil sa pera ang issue, kundi dahil nasaktan siya ng taong akala niya hindi siya sasaktan. Ang panahon ng katahimikan. Lumipas ang mga araw, walang message, walang tawag si Jen. Nagpasya muna ng huwag maghabol. Masakit pa kasi, pero masakit man, hindi siya nagtanim ng galit. Gusto lang niya ng respeto. Isang gabi, nag-message siya. "Bea, hindi pera ang kinasamaan ng loob ko. Ang masakit ay kung paano mo ako sinigawan. Sana maalala mo kung sino yung unang taong tumulong sa'yo." Send, seen, no reply. Ang pagbabago ng hangin. Ilang linggo ang lumipas, may mga common friends sila na biglang nag-message kay Jen. "Uy Jen, nanghiram ba siya sa'yo? Kasi sa amin din ni, same experience, sa umpisa sweet, tapos kapag nasingil ka, ikaw pa galit, non-friend ko na siya, grabe attitude." Unti-unting nalaman ng tao ang ugali ni Bea, unti-unti rin siya nilayuan ng mga tao. Di dahil sa pera, kundi sa paraan niya sa mga taong tumulong. Ang pagkikita pagkaraan ng ilang buwan. 4 na buwan ang lumipas bago muling nagkita sina Jen at Bea. Hindi sinasadya, nagkita sila sa grocery. Nakatayo si Bea sa A. May hawak na instant noodles. Pagtingin niya sa kaliwa, napatigil siya. Nagtagpo ang mata nila. Si Jen, kalmado, hindi galit, hindi takot. Si Bea halatang kabado. Naglakad si Bea papalapit. "Jen, matagal ko nang gustong mag-sorry." Hindi kumibo si Jen, pinakinggan niya. "Alam kong mali lahat ng ginawa ko. Nahiya ako, nilamon ako ng pride ko. Paikot-ikot ang problema ko tapos ikaw pa naging tampuhan ko." Sa unang pagkakataon, nakita ni Jen ang Bea na kilala niya dati. Hindi yung galit, hindi yung mayabang, hindi yung Bea na marupok, natatakot, naghahanap ng kakampi. Si Jen ay huminga ng malalim. "Bea, hindi ko naman kailangan ng grand apology. Ang kailangan ko lang noon, respeto." Tumango si Bea, hawak ang luha. "Jen, babayaran ko yung utang ko. Kahit paunti-unti, hindi ko mababawi ang ginawa ko. Babawi ako sa gawa, hindi sa salita." Nagulat si Jen, pero hindi siya nagpaasa. "Okay, pero Bea, hindi ibig sabihin na okay na lahat ngayon. Kailangan ko ng oras." Tumango ulit si Bea, mas naiyak. "Kahit anong oras na kailangan mo, tanggap ko." Pagbawi. Sa unang pagkakataon, hindi siya nagbigay ng deadline at si Bea hindi na rin nagbigay ng pangako ng next week o promise. Noong natanggap ni Jen ang unang 500 pesos, halos maiyak siya. Di dahil sa pera, kundi dahil sa effort na sa wakas ay totoo. Unti-unting hindi man lang sila bumalik sa dati, pero natuto silang maging totoo sa isa't isa. Hindi na agad nagbigay si Jen ng tiwala, hindi na agad nagpapadala si Bea sa pride. Hindi perpekto pero may pagbabago. Aral ng kwento, sa buhay darating ang mga Bea, Taong hirap, nangungutang, umaasa. Darating ang mga Jen, taong mabait, nagbibigay, laging nandyan. Pero kapag siningil mo, doon mo makikita ang tunay na ugali. Ang pera ay nababayaran, ang respeto kapag nawala, mahirap nang ibalik. At minsan dahil masama ang tao, minsan natatalo lang sila ng sarili nilang takot at pride. At minsan, kailangan mo rin pumili kung saan ka ligtas, kung saan ka hindi sisigawan dahil nagtanong ka lang, kung saan ka hindi sisisi dahil tumulong ka.